Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So, meron po tayo another proof of completion. Ito, maganda itong topic natin ngayon kasi itong mga kliyente natin na to is mga dati na natin kliyente na nag bumibili uli ng mga gym equipment natin. Bakit? Una kasi, syempre, yung, yung tiwala sa atin ng mga kliyente na yon kasi kung tayo ay nag-deliver ng palpak na gamit, hindi na para umorder pa sila uli sa atin. Kung mapapansin nyo kasi, marami sa mga proof of completion natin is mga kliyente natin na nagdadagdag ng equipment. So itong dalawang proof of completion natin sa dalawang magkaibang lugar is perfect example ng uh, bakit kailangan kang mag, uh, uh, dagdag, mag-adapt, mag-upgrade ng mga gym equipment mo kahit na nag-ooperate ka ng gym business mo. So speaking of that, isa sa mga masugid natin na mga nagre-reorder si Sir uh, Jimmy Solis ng Pangasinan. So anyway, itong proof of completion natin is para kay Sir Charles at saka kay Sir Vin na si Sir Charles is from Tarlac, si Sir Vin is from Camarines Sur. So magkalayo siya, north and south. So pareho silang mga dati ng kliyente. Ngayon, ito yung na-experience nila. So magkaiba ng konti ng story nila, pero ang, ang pinagkakatulad nila kasi yung space nila, pareho kanila. Okay. So kagaya nung topic natin kanina kay Sir Richard at saka kay Ma'am Gemma Gutierrez. So kanila yung pwesto. Tapos, naglagay sila ng equipment na kakasya do sa budget nila, pero malaki pa yung space. Ngayon, anong nangyari? Dahil sa pagtatayo nila ng gym business nila, dumami ng dumami yung mga taong naggi-gym. To the point na kailangan na nila magdagdag ng mga gym equipment para makater yung mga kliyente nila. Kasi maski ako, experience namin sa Gym Republic yan, kahit dagdag nga kami ng dagdag ng equipment, padami ng padami yung tao na ikaw na mismo yung mahihiya na wala silang magamit dun sa bisa, sa gym nila, sa gym mo. So ganoon kami, nahiya ako kaya dagdag ako ng dagdag. So ganito rin yung ginagawa nung ano, nung ibang mga kliyente natin. Itong pagdadagdag nito is isa sa mga paraan na pwede mong gawin para hindi lang ma-maintain yung mga dati mo ng kliyente, pero ito rin ay isa sa mga reason para maka-attract ka pa ng mas maraming kliyente. Para maka-attract ka, hindi lang nung baguhan na maggi-gym, pero mas ma-attract mo ngayon <clears throat> yung mga naggi-gym na sa iba pang gym. Kasi mas maraming gamit mo, dagdag ka ng dagdag, may bago ng bago, may bago, at hindi pipila. So yun yung kagandahan. Pero may iba ako, itong kay Sir Vin, magandang kwento kasi ito. Yung kay Sir Vin ng Camarines Sur, kung di ako nagkakamali sa Tigaon, Ang storya nito, bumili lang si Sir Vin ng gamit sa akin for home use, sa bahay lang. Siya lang mag-isa ang gagamit. Tapos, napansin niya, from time to time, may mga gustong makisabay sa kanya ng mga kapitbahay na makikipag-workout. Up to the point na nagdadagdag siya ng mga gym equipment para sa sarili niya, pero dumadami na ngayon yung tao nakikigym sa kanila. So ngayon, napag-isipan niya na why not i-convert ko yung uh, home gym ko into a commercial gym business, which is yun yung ginawa niya ngayon. So ngayon, successful siya dun sa kanyang maliit na gym business. So nakakatuwa kasi yun yung sinasabi ko na yung gym equipment, regardless yan kung kaya ginagamit mo sa bahay o ginagamit mo sa commercial use, lahat yan investment. Hindi yan expense. Kasi kung gamitin mo man sa bahay yan, ang balik niyan sa health mo. Tapos later on, gusto mong gawing uh, commercial gym business, pwede. Ang inaasahan ko ngayon dito, shout out kay Sir Alfonso, kay Sir Pon ng Ilocos. Nakakadami na sa akin si Sir Pon ng ano eh, ng order ng uh, pang home use ng mga gym equipment. Ako, nararamdaman ko, Sir Pon, shout out, na one of these days, i-convert mo na ng commercial gym business mo yan kasi hindi rin biro talaga ang pwede mong kitain. Kung di ako nagkakamali, parang engineer, si Sir Pon, maaaring contractor siya. Sir Pon, kung contractor ka man, sinisigurado ko sa'yo, kung magtatayo ka ng gym business mo, hindi ito makakaapekto doon sa current na negosyo mo. Kung ano pa man yan, kaya mong isabay ito. So Sir Pon, asahan ko kayo. So ito, yung mga orders ng mga clients natin ngayon is pandagdag lang sa gym business nila. Kaya kayo, huwag kayo magiging kampante kay kumuha ka man sa akin ng equipment noon or hindi, importante na matuto tayong mag-adapt. Dahil nanonood ka sa videos ko, ibig sabihin, gusto mong matuto eh, papaano magpatakbo na sarili niyong business. Which is, yun yung pinakamalaking asset na pwede nyo makuha kay Gym Depot kasi dito hindi kami madamot, hindi kami madamot mag-share ng mga nalalaman namin sa mga kliyente namin. Kasi meron kami sixteen years ng experience sa pagpapatakbo ng gym business. At yung natutunan namin sa sixteen years na yon, yun yung itinuturo namin. Yung mga pagkakamali namin sa gym business namin, sinasabi na namin sa inyo para hindi nyo na kailangan pang pagdaanan. At yung mga tama na nagawa namin, yun ang magandang tularan. So yun yung pinakamalaking advantage, advantage nyo sa Gym Depot. So quick ano lang, kasi hindi pa ilalagay na lang ng kable, kable yung kay Sir Vin para i-deliver. So four by four yung in-order ni Sir Vin, mabentang mabenta tong uh, four by four natin. Bakit?
Kasi, bukod sa meron ka adjustable pulley na pwede mong gamitin sa crossover mo or kung ano man yung cable exercises na kaya mong gusto mong gawin, pwede ka rin mag-lat pull down dito kasi may lat pull down attachment. Pwede ka rin mag-rowing kasi may rowing attachment. Pwede ka rin mag-squat rack, mag-bench press kasi may J-hook. Pwede ka rin mag-Smith machine. So panalong-panalo ka. Magkano lang to? So kung napapanood nyo yung reels natin, bentang-benta sa reels to. Ang dami actually, kung makikita nyo sa likod, sa background natin sa likod, meron pa tayo uli na isang upcoming na four by four. Kasi panalong-panalo tong four by four na to, regardless to, kesa gamitin mo sa gym or kesa gamitin mo sa bahay, panalo yun. So, ito yung kay Sir Vin Lacerna. Kay Sir Charles naman, nagdagdag siya ng reverse flies with pec deck, ng assisted squat with standing calves. At ngayon, may pang shoulder na, nag-add din siya ng T-bar row at Roman chair. Tapos, ibang plato, nagdagdag din siya. Sigurado tayo, kaya tayo, kaya nagdagdag ng plato si Sir Charles is marami na talagang taong gumagamit sa gym niya. So I hope uh, may natutunan na naman kayo sa panonood nung uh, video natin. And I hope dun sa mga uh, hindi pa alam kung ano yung pwede lang gawing negosyo is ma-consider nyo yung gym business na negosyo para sa inyo. Ako po si R P na Gym Depot. Maraming salamat po.